Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto kong magbigay ng reaksyon sa pahayag ng Department of Justice na alam daw nila kung nasaan nagtatago si General uh, Bantag. Ang tanong, eh bakit hindi nila maaresto up to now kung alam nila kung saan ito nagtatago? Okay, so ito po, headlines ng uh, Philippine Star. We know where Bantag is. D O J. Okay? <laughs> So, according to D O J spokesman uh, Attorney Mico Clavano, they have information where Bantag uh, is hiding as of now. Okay? Sabi niya, we are aware of his whereabouts. It's just that we know he won't allow himself to be captured alive. Uh, in-interview po siya, uh, nag-attend siya sa isang news forum sa Quezon City the other day. Tinanong siya ng media, nasaan na si Bantag? Sabi niya, alam namin kung nasaan siya. <laughs> Kaya lang, hindi siya magpapahuli ng buhay. <laughs> Okay, so medyo natatawa ako, pailing-iling na lang ko pagbasa ng news ito. Dagdag pa ni Attorney Clavano, it's also hard. Ito parang alam nila, kaya lang parang nag-alanganin. Parang takot na lusubin kung nasaan si D G Bantag ngayon. Parang ganon ang interpretation ko dito ha. I hope I am wrong. Sabi niya, it is also hard for us to place our law enforcement agents in a precarious or a dangerous spot. We hope to do this in the, the, the most peaceful manner. Oh, alam nila kung nasaan nagtatago. Kaya parang tumatak sa isipan nila yung pronouncement ni D G Bantag noon na sabi niya, hindi ako magpapahuli ng buhay. <laughs> Uh, over my dead body. So itong sinasabi niya ngayon na hanggat maaari, ayaw nilang malagay sa alanganin ang mga law enforcement agents. Ganun ba?
Eh, <laughs> i-compare natin doon kay Pastor Apollo Quiboloy. Mga peace-loving people naman ang mga K O J C members. Sabi nga ni Attorney Vic Rodriguez, hindi naman violenting tao si Pastor Quiboloy. Ganon din ang mga K O J C members. Hindi rin mga violent people ang mga yan. Kaya lang, bakit dinalhan nila ng two battalions of uh, Special Action Forces, mga the best among our policemen, mga warriors. Dinalhan nila. Ginamitan pa nila ng mga helicopters. Ginamitan pa ng drone, kung ano-ano pa. Eh bakit hindi nila ito magawa kay D G Bantag? Kaya medyo ano lang naman, nag-iisip lang, na napapaisip lang. <laughs> Uh, yeah. Hindi niya sinabi sa media forum, he did not disclose the specific place kung saan nagtatago si D G Bantag. Kaya lang, nabanggit lang na ano, uh, in a far-flung area where Bantag is surrounded by his supporters. So, saan itong far-flung area? Kung ako lang ang mag-isip, most likely, kaya nandyan sa Cordillera. Okay. So, let's remember, ano, ito lang April. Uh, last April, sabi dito sa ano, uh, agents of N B I raided the alleged Bantag uh, lair in Barangay Mines View Park in Baguio, but he slipped away from authorities. Nakatakas daw. I don't believe so. Uh, hindi ako maniwala na magtago si D G Bantag sa siyudad. <laughs> uh, ano ito? Warrior ito. Uh, marunong. Remember, dating Marines, the fighting guest uh, unit, hindi lang sa Armed Forces, U S, eh, basta Marines, talagang warrior yan. Plus the fact that he is an Igorot, inborn yung talent niya na marunong ito sa mga ganitong tagu-taguan. So, ano pa? Uh, ito ang aking analysis, ano. Baka ano, dalawa ito eh. Posibleng nagsasabi siya ng totoo. Posible ring palusot. Kasi Uh, more than two years na mula nung na-issue yung warrant of arrest hanggang ngayon hindi pa rin nila ano. So ang media palaging nagtatanong, eh, alangan naman na sabihin ni Attorney Clavano, we do not know where he is. Adi, failure of intelligence. So maganda na rin yung gano'n na, eh alam namin kung nasaan siya. Uh, kailangan uh, ingat lang kami uh, dahil baka madugong labanan ang mangyari, kawawa naman ang mga law enforcement agent. So medyo mas magandang sagot na gano'n. But, uh, opinion ko lang ito ha, baka palusot lang yun. In, uh, the truth is, hindi nila alam kung nasaan. Kasi kung totoo yung sinabi na alam, I don't believe so na uh, mag-atubili sila na i-raid kung nasaan siya. Eh, parang na, natatakot na ang gobyerno kung ganun. Kasi fugitive yan eh, may warrant of arrest. Yun na nga, nagawa nila yung ganong overkill kay Pastor Quiboloy. Wala akong nakikitang dahilan na hindi nila puntahan yung uh, pinagtataguan ni D G Bantag kung totoong alam nila. Most likely, hindi nila alam kung nasaan. Okay, so kung totoo naman na alam nila, baka, kasi inaano ko, kinukunik ko kay Pastor Quiboloy, ganun na lang yung uh, intention nila na huliin at all cost, kaya dinala na. Baka totoo yung sinasabi ni Pastor Quiboloy na may kamay ang U S authorities. Gustong-gusto talaga ng U S na mahuli si Pastor Quiboloy at madala sa Amerika. Kaya may pressure dito sa ating gobyerno na huliin at all cost. Eh dito kay D G Bantag, wala naman siyang kinalaman sa U S. Kaya baka nga, uh, sana totoo na nag-iingat lang sila. Uh, so nagiging mabait ang ating gobyerno dahil ayaw nilang mapahamak ang ating kapulisan ba o N B I. Maalala ko tuloy, yung aking uh, naging kasamahan, si then uh, uh, Colonel Ale- Alexander Noble, panahon ng Cory administration. Ganyan din, fugitive, hinahanap ng batas. So, alam ng gobyerno kung saan siya nagtatago. Uh, that was nineteen nineties, nineteen ninety.
Nagtago siya sa kanyang uh, stronghold, yung tala, ano, Talaandig, Higaonon na uh, Higaonon na uh, tribal area sa may Esperanza, Agusan del Sur. Kasi mula tinyente hanggang nag-colonel, uh, yan ang lugar niya, uh, loyalty ng mga Higaonon tribesmen na sa kanya. Kaya all out ang suporta ng mga Higaonon. So doon nagtago si Colonel Noble at dinalhan ng gobyerno, Cory administration, nagpadala ng I think three battalions of Marines plus uh, another three bata basta ang dami army and Marines nag-operate doon sa tribal area na yon para huliin si Colonel Alex Noble. Ano pong nangyari? It's a bloodbath. <laughs> Dahil lumaban ng husto yung mga tribal people in defense kay Colonel Noble dahil ang laking naitulong ni Colonel Noble sa talaan, ah, Talaandig, ah, Higaonon tribe na ito. So bloodbath, ang daming namatay. <laughs> Ang nakaka, I don't know how do you describe it? Kasi army itong si ano, army itong si Colonel Noble. Mga tauhan niya, itong mga army soldiers na naghanap sa kanya. Hey, ito namang Marines, eh, Marines, ibang branch of service. Alam niyo ang nangyari? I don't know kung utos ba ito ni Colonel Noble o ano na. Ang tinatamaan lang ng uh, mga snipers, marurunong itong uh, Higaonon tribesmen, maghunting sila ng baboy damo, ah, nakukuha nila. Kaya sniper lang, natatamaan, nadadali ang mga Marines, ang army, <laughs> walang galos, wala, parang may utos na huwag niyong galamin ang army. Marines lang ang tamaan niyo. Yun. <laughs> Okay, to make the long story short, hindi nila nahuli si Colonel Noble sa kanyang tribal stronghold. Ang nangyari, si Colonel Noble ang bumaba, pumunta sa mga army camps. Sa, <laughs> ano ito, una sa Bancasi, Butuan City. Lumusob doon, nako. Uh, walang nagawa yung ano, walang nagawa yung mga army elements sa Brigade Headquarters sa Bancasi. After that, lumusob na naman siya sa Cagayan de Oro. Kaya tumakbo yung general sa Cagayan de Oro sa Camp Evangelista. <laughs> And the rest is history. Baka ito ang inaayawan ng ano, uh, ito yung ayaw mangyari ng administrasyon ngayon. <laughs> Parang matulad sila kay Colonel Noble. Anyway, mm, good luck sa ating law enforcement uh, agencies. Uh, uh, paggawa uh, ng kanilang tungkulin to arrest itong may warrant of arrest, go on. But si D G Bantag, <laughs> yung mga supporters niya, marami ang nagdarasal sa kanya, matago-tago ka, D G Bantag. Ayun, long live, mabuhay si D G Bantag.